Eroplano.
Ikaw na rin magbayad, ay wallet ko.
Yo!
Ayan ito.
Oy!
Kaya ba, ito?
Wala, wala akong ganyan. Wala akong ganyan wallet.
Oy, kapkapan niyo muna mga G!
Saan mo na nakaw yan?
Yang stana yan eh.
Tama.
Tara, oy!
Tatapon to ay.
Kunin niyo, oy!
Ay, huwag kayong kakain ha. Minsan lang maglibre yan.
Tong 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 tong
Akin yan, akin yan.
Sahur.
sahur.
Ito siya man.
Tralalero, tralala.
La la la.
Tung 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 sahur. Thank you, boy!
Uy, sarap! Yung pinagbentahan ng yelo yon.
Ay, lagot ka kay tita dyan, gago ka.
Ayop ka, hindi sa aking pera yon.
Bahala ka dyan.
Kay mama yon.
Ay,
Sunod na puta. Oy, ala ko dyan ah.
Bayaran yun!
ay, hindi ako.
Yari ako ron, gago kayo!
Isa lang kinain ko.
Bayaran yun, hindi!
Ay.
Isa lang, isa
So, ayun guys. At may naisip akong kautuan. <laughs> Meron kasi si Vince dito. Napagbentahan na lang ng yelo. <laughs> At ilalagay natin sa wallet natin. Sabi natin, libre natin sila. <laughs> Pero di niya alam. Pagbenta ito ng yelo, yari siya sa mama niya dito. <laughs> Okay, bilangin natin siya. <laughs> Medyo marami-rami na rin. <laughs> ten, twenty, thirty, seventy, eighty, ninety. Naku, may santaan na to ah. Saka natin siya ilalagay dito. Para kunwari sa atin talaga. <laughs> Tapos pabibili natin sila. Libre ko kunwari. Pero hindi nila alam. Lagot si Vince dahil sa yang, dahil sa yelo. Ito kinuha sa napagbentahan ng yelo. Iwan tayong konting barya. Ayan. Hoy Vince! May kanina pa kita hinihintay. May, nagmerienda na ba kayo?
Bakit? Oh, hindi.
May nakita mo na si Watch ulit.
Si Kuya Bong.
Baka magpapareyenda ka naman dyan sa yung demons ko dyan sa...
Oh.
Hindi ka nakasama sa paglipad ng eroplano.
Kumuha kayo doon kay Kuya Mac. Ikaw na rin magbayad, ay wallet ko.
Yo!
Ayan ito!
Oy!
Kaya ba, ito?
Wala, wala akong ganyan. Wala akong ganyan wallet.
Oy, kapkapan niyo muna mga G!
Saan mo na nakaw yan?
Yang stana yan eh.
Tama.
Oh.
Tingnan mo yung bag mo, baka may ano.
Yung tama ba?
Oo, ano? Hindi, ala, hindi ganyan.
Dudang-duda kasi sa akin eh.
Tignan mo, tignan mo, tignan nyo. Baka meron ano.
Yang stana yan eh.
Wala, wala.
Oo. Akin nga yan.
May boto.
Napag-ipunan ko nga yun, ano niyan.
<laughs> May boto yun.
Ang dami.
Oh. Puro barya.
Pwede na yan!
Eh, duwag na. Akin na, duwag na.
Meron din yan, Perd! Ay, isaw sa akin, Perd ah.
Kunin na kayo doon.
Perd, isaw.
Pila mo ako siya maya, hoy.
Isaw.
Baka sa aras yan ah.
Hindi sa aras yun. Napakatagal naman bumili ng kilo ko, Mac.
Puta ka, kung tinulungan niyo ako, hindi sana okay na to.
Eh, nagpapatulong ka ba?
Hoy!
Ano yan?
Bilisan niyo.
Oh, isaw. Tara, oy, tara, oy.
Tat tatapon to ay.
Kunin niyo, oy.
Ay, huwag kayong kakain ha. Minsan lang maglibre yan.
To.
Ang dami.
Diyan, diyan, diyan.
Parang minsan lang ako manlibre, ah.
Ay, pengi ako, pengi ako, pengi ako, pengi ako, boy.
O, kuha ka rito kay Bong, kay Bong, tara rito.
Ako naman ah!
Tong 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 tong
Akin yan, akin yan.
Sahur!
sahur.
Ito siya man.
Tralalero, tralala.
La la la.
Tung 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 sahur. Thank you, boy!
Uy, sarap.
Tralalero, tralala.
Yan lang naman. May bisita kayo, ayaw niyo man lang pagmeriendahin.
Ah, Kuya Bong.
Puta.
Siomay, siomay, siomay! Soft drinks! Di ka bumili soft drinks?
Ay, oo pala, Perd.
Eh, wala na akong pera. Tubig na lang.
Hindi, meron, meron.
Asan?
Ay, ikaw naman bumili mo.
Bumili na kayo! Bilisan mo!
Kaya, ano ba naman?
Soft drinks, soft drinks, soft drinks!
Utos pa, oh.
Soft drinks!
Hmm.
Hmm.
Oh, soft drinks! Bili na soft drinks!
Meron pa nga, oh.
Dagdagan nyo naman na, bunuan nyo na. Oo, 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 nagkakatatapos. Eh, si Vince. Bisa mo, Vince!
Hmm?
Sarap ng siomay, ha? First bite.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Ba't dami mo ka pera?
Mm.
Ba, isang kagat lang siya kumain, lakas kumain.
Hmm.
Napag-ipon ko lang.
Sa mga kupit, ganun.
Tama na ipon yan.
May business kasi ako.
Hindi, hindi, kilala ko yan,
Business.
Hindi nyo lang alam, may business ako.
mabait na tao yan.
Saan ka nangaharang? Ha? Saan ka nangaharang?
Huh? Sarap po.
Ano yung ano?
Nakalilawa.
Hmm, saan yung ito sa usawan naman?
Nakakaapat niya, oh.
Hmm.
Hmm.
Wala na yung bumili, hindi na ala na aabutan yun.
Mm, sarap. Ha? Ano soft drinks? Soft drinks! Nahihiri na lang soft drinks!
Hindi mawawala ang kainan pag walang Coca-Cola!
Baka, baka naman!
Yun! Wala.
Eh. <laughs>
Sugod bahay ka ka. Parang si Jose, ah.
Tong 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 sahur.
Ah, nainlove ako pare.
Mang ilan yung nakuha mo?
Apat.
Ah, apat yata, lima.
Demonyo ka.
Bakit ba?
Gumawa ka pa rin kung nabibitin ka.
Hmm. Ano sabi ko sa'yo?
Wala na ano?
Mukha na mo.
Nabibitin.
Wala naman ano, oh.
Asa, ba't ino, magkano yan? Limandaan yata yan eh.
Yung dumandaan, gago ka ba? Puro barya.
<laughs>
Limandaan nila may lima.
Oh.
Ano yung wallet ko?
Nasasamay pa ako! Nasasamay pa!
Ano yung wallet ko, oy? Oh, ano yung wallet ko? Baka kunin nyo pa yan. Pag-itirasan mo pa yan, sira na nga eh. Goods!
Hmm.
Goods lahat! Buksan nyo, inubusin nyo lahat yan!
Kanin! Gusto mo kanin mo?
Kanin.
Ayoko kayo nagugutom!
Ba't kulang mo na? Kulang mo na kanin sa Jumong.
Sige mo, kanin.
Sandali pero ko, bay wala naman na. Anong kanin? Wala na yan.
Kanya!
Tapos na kayo!
Busog ah. Sarap ng libre.
Gusto nyo bang...
Hoy! Iisin nyo!
Hoy! But, nung takubos yung pera ko!
Teka lang.
Tayo palilinis yan, ako na nga naglibre!
Dinuduro-duro ka na lang, ano?
Iisin nyo!
Dinuduro-duro ka na lang.
Vince, baka gusto nyo malaman kung saan ko nakuha yung pera na yun.
Ngayon naman, gusto na gusto.
Ano naman?
Baka sa akin yun eh.
Ayun pa yung tinatanong ko sa'yo kanina, di ba?
Saan mo kinuha?
May business kasi ako na yelo.
Wala nga kayong rep!
Ay? Eh, si, ba't sinabi ko ba sa amin? Si Labis ang may business na re- yelo. Tingnan mo, naka-ice porcel.
Wala talagang rep yan.
Yung pinagbentahan ng yelo yon.
Ay, lagot ka kay tita dyan, gago ka.
Ayop ka, hindi sa aking pera yon.
Bahala ka dyan.
Kay mama yon!
Ay, eh, bahala ka. Eh, ikaw naman ang kumain. Ikaw ang bumili eh.
Ay, sino malakas kumain?
Eh, magsiyasiyar kayo dyan.
Isa lang ang nakain ko, isa lang.
<laughs>
Isa lang.
Ayop kayo, wala ka naman naman, oh. Oh, charger, may charger pa.
Wala ako dyan. Puro piso na tira puta. Ay, wala ako dyan ah.
Bayaran yun!
Ay, hindi ako.
Yari ako ron, gago kayo!
Isa lang yung kinain ko.
Bayaran yun, hindi!
Ay?
Isa lang, isa lang yung kinain ko.
Sin sino
Bayaran yun!
Hello?
bumili?
Opo, uuwi na po.
Ay, bayaran niyo yun. Bayaran niyo yun. Di mo nyo kayo, di, di, di naman kayo pagkakalitan dito eh. Negosyo yun, negosyo. May sisabutahin mo. Magkano nakita na? Piso na lang isa. May kukunin nyo pa.
Bahala ka.
Thank you, pre. Thank you.
Magkano ba?
Thank you. Uy, pasalamat kayo.
Magkano isa? Magkano ba isa?
Sino?
Oy!
Sino pinakamalakas?
Oy, ito! Magkano isa isaw?
Lima.
Oh.
Ah, ito, tres, oh. Dos na lang, ha? Ay, ay, may lima pa. Siyete. Oh, yan, yan, oh, siyete.
Oh, hati na kami
Okay lang ka.
Ay, isa!
doon.
Isa!
Isa lang din ako, ano?
Isa.
Isa lang ako.
Titinilasin ko kayo. Bayaran niyo yun.
Oh. Ay, wala ako dyan.
Bayaran niyo yun.
Eh, sino ba bumili?
Oh, wala daw.
Oh, sino bumili?
Si Vince.
Oh.
Ikaw lang, ikaw lang.
Hindi, hindi nga ako nakateam na soft drinks, oh.
Ah.
Oh.
Eh, bibigay mo pa, nilawayan mo na yan.
Oh.
Ayun, nasingili mo, ayan, oh.
Layas. Sino? Lumayas na kayo. Bilisan nyo! Bilisan mo. Mas ganito. Mas ganito.
Aray!
Mas ganito.
Bayad ako, ha? Bayad ako, ha? Bahala ka sa
Opo!
Ito pinagamit.
kalat dyan.
Uuwi na po!
Bahala ka dyan.
Hindi nyo maiuwi ito.
Bayad ako, ah. Oy, ligpitin mo. Ay, ay, ay.